Good morning po. At meron man tayong pag-uusapan uh, sa umagang ito ay isa pong paring uh, Katoliko ay humanga at pinuri po ang Iglesia ni Cristo at ang kaisahan nito sa isagawa ng peace rally namin o national rally na naitala sa kasaysayan ng kanaunahan pong peace rally na nationwide na nakagawa lamang ay kami lamang Iglesia ni Cristo. Ay, ito po ang isang paring Katoliko, atin po siyang tunghayan. Siya po ay nakatalaga sa Liloan, Cebu. Atin siyang pakinggan ang kanyang mga pahayag.
Uh, gusto ko mo congratulate sa mga leaders, mga organizers nining maong rally. Pagkanindot tanawon, mga thirteen areas ang kinadak-an ang dito sa Quirino area, Grandstand sa Manila. Partigyong daghanang tao, murag gabanig, murag murag ang yuta giilisan og puti nga kana ganing sana tiles <laughs> or color. Nya, di ka kabati nga, di ka kakita nga nagtinukmuray, di ta kakita nga naay daghang mga pulis nga gidamagan nga nagdaog kanang nagdaog mga pangontras magrally. Kalma kayo nga nagtapok kining millions of attendees. Di ta kakita nga naay mga tao nga gipang atake, naay mga placards nga nag nagbugal-bugal o nag-insulto sa certain persons. Kanunay nakasentro sa katilingban, kanunay nakasentro sa pangandoy sa kalinaw, pagkahiusa, kauswagan nga katilingbanon, nag-atake sa mga depekto sa katilingban, dili sa depekto sa tao. Ningon jud ko, congratulations I N C. Kay mao gyud niya muukab sa Bible, ibase didto ang ilang mga pangandoy sa kalinaw, kahiusa, mahunong na ning pagkabahin-bahin, panag-away, naa man sa Bible tanan.
Pasabot, kanindot nga naay mga tao nga magtapok aron mopadayag unsay gusto sa Ginoo nya kini sa mga pagpadayag sa atong mga Diyosnong panginahanglan o pangandoy sa mas gibuhat sa atong mga igsoon sa Iglesia ni Cristo nga kining rally karon ato unta ning buhaton, dili nato ihilom ba.
Tama yan sinasabi mo, Father.
Matud pa ni Kristo, ayaw tagui ang suga ilalom sa gantangan, itungtong kini sa tungtunganan.
Tama.
Ug para nako natuman ni sa Iglesia ni Cristo, ipakita nila sa tibuok kalibutan karon the biggest gathering in the Philippines nga nagsulti,
Kami lang mga Iglesia ni Cristo na nakagawa niyan.
hunungon na nato ang away, hunungon na nato ang korupsyon, hunungon na nato kining pag-iya-iyahay, unahon nato ang katilingban, unahon nato ang kapayapaan o pagkakaisa.
Rallying international at rallying walang kaguluhan.
Mao man ni ang suga unta nga magdan-ag nato isip nasod, gitungtong ni sa tungtunganan karon sa nagrally. Congratulations sa tanan ni apil. Congratulations sa tanan nga ni-appreciate niining maong paagi sa pagpadayag sa atong mga pangandoy. Way gubot, way away, ug wa say dinautay nga personal.
Ayan po guys. Malinaw po ang sabi ng pare na ngayon lang siya nakakita na nationwide po ang rally na wa joy kaguluhan. Uh, walang away, uh, walang tinulakay, at wala pong nagpapaluan na uh, nagrally sa kapulis. Uh, malawak po ang rally na walang kaguluhan. Ang nakagawa lamang po ay Iglesia ni Cristo. Kaya hinahangaan niya at pinuri at nagkongratulation po sa amin. Kaya uh, maraming salamat po sa kanya bilang isang paring Katoliko na pinuri po ang Iglesia ni Cristo.